Today's video guys, pipick upin natin yung nirentahan na sasakyan sa atin, Toyota Vios, dito sa San Jose del Monte, Amaresa 2. Antayin lang natin yung ano, foreigner eh. Antayin natin dito sa gate. I just want to vlog <laughs> for today's pickup, sir.
If you tell me you were going to do a vlog, I could have worn a polo shirt.
It's okay, sir.
I forget to ask when I get the car. What is the situation if I'm driving and the car has breakdown? As I understand, that's for me, but let's say I'm on the NLEX going somewhere and the car breaks down. I have a breakdown number. There is your easy sweep and everything.
Okay.
There is still balance on them.
Okay. But the balance, sir, is not refundable if it's
No, there was a balance on them when you give them to me.
Ah, okay.
And also, I put money to them.
Okay.
So there is still balance, but I don't know how much balance.
Uwi na ako. Putik, napalaban tayo ng Iglesia dun ah. <laughs> Dito tayo sa Amaresa 2. Ganda ng lugar nila. Ngayon, paano lumabas? Pucha na yan. Ito nga pala guys yung kinuha kong unit sa Amaresa. Liligaw na yata ako. Sheesh. Sana makalabas. Ganda ng bahay dito. Kulang-kulang 5 milyon siguro bahay dito. Ayun na, palabas na. Sa wakas. Highway time. Dito na naman tayo dumaan sa may puntang Santa Maria. Sana hindi traffic sa Santa Maria. Tanghaling tapat naman yun. Time check.
May daanan ako dito, bahay-bahay, oh. Ang gara ng bahay nila. Parang mga ano eh, museleo sa ano, sementeryo. Ah, Bella Vista. Gara naman ang design nila. Dito na tayo sa Barangay Parada. Santa Maria na ako. Santa Maria. Saan kaya dito bili ng chicharon? Gusto kong bumili ng chicharon. Hanap tayo ng chicharon, guys. Dito pala yung One Moto Avenue. Yun oh. Yan pala yun. Pagdating dito, alam ko may chicharon na dito eh. Kaso bawal naman ako. Wag na lang. Bili muna tayo ng chicharon. Sa kay Angela chicharon. Dito malapit sa may Center Hospital. Mga bibili ko. Magkano po yung ganito?
40 pesos po.
Ah, 40.
40 pesos.
Ano po, tig-isa po. Ito.
Tig-isa po.
Yan, nakabili na ako. Init. Wait lang, wait lang, wait lang. Dumaan, dumaan. Ah. Na. Chicharon.
Bumili tayo ng maliit lang.
Expertly crafted coffee.
40 pesos. Chicharon Santa Maria. 40 pesos to. Maliit lang. Isang dakot. Kumuha tayo ng may back fat. Pangsahog sa munggo. Sarap, sir. Gas muna tayo. Dahil parang lumalagok ng gas to. Gas time. Yun na, pamalolos na tayo. May laman kaya RFID nito? Check natin!
In 200 meters,
Sana may laman, guys. Yun! Putik, may laman. NLEX na tayo. Time check. 1:22 PM. Tirik na tirik yung araw. Uy! Si Bubbles to ah. You know. Tayo sa kaliwa, puro truck.
Take
Na, Tabang na tayo. Tabang, Malolos. Tabang, Tabang, Malolos. Oh, shit! Lipad yung cellphone. Sa wakas, Malolos! Pila-pila yung cash lane, no? Gumana ka! Sheesh, gumana!
In 400 meters, continue straight to stay on Tabang.
Tikay na tayo. Sa wakas, Malolos na! Sobrang traffic talaga dito lagi. Kailangan alas 2 nandun na ako para sakto, sir.